Ang rebolusyon ng eighteen ninety-six, ang ikalawang digmaang pandaigdig, at ang batas militar ay ilan lamang sa madidilim na kabanatang malalim na nakaukit sa alaala ng sambayanang Filipino. Ngunit may isang digmaan na tila ba nakalimutan ng lahat. Isang digmaan na hindi lamang naganap sa mga kabundukan, kundi maging sa puso ng mga magsasakang naghangad ng lupa, katarungan at kalayaan. Ito ang Hukbalahap Rebellion, ang nakalimutang digmaan ng Pilipinas. Noong December nineteen forty-one, kasunod ng pag-atake sa Pearl Harbor, mabilis na sinalakay ng mga puwersang Hapones ang Pilipinas. Sa loob lamang ng ilang buwan, bumagsak ang Maynila at tuluyang napasakamay ng mga Hapones ang malaking bahagi ng kapuluan. Maraming sundalong Filipino at Amerikano at maging mga sibilyan ang napilitang umatras sa mga probinsya para magtago. Sa kabila ng pagbagsak ng Corregidor, ang huling depensa ng mga U S A F E laban sa mga Hapones, marami sa mga Filipino ang hindi tumigil sa pakikipaglaban. Nang kalagitnaan ng nineteen forty-two, samot-saring mga kilusang gerilya ang nabuo sa buong bansa. Isa sa mga pinaka-organisado at epektibo sa mga guerrilla group na ito ay ang Hukbong Bayan laban sa mga Hapones o mas kilala bilang Hukbalahap. Itinatag ang grupong ito noong Marso nineteen forty-two sa Cabiao, Nueva Ecija sa pangunguna ng Partido Komunista ng Pilipinas. Dumalo sa pagpupulong na ito ang mga lider ng mga manggagawa, mga kasapi ng samahan ng mga magsasaka at mga dating aktibista mula sa mga lungsod. Sa ilalim ng isang pinagkaisang layunin na labanan ang pananakop ng mga Hapones at ipaglaban ang karapatan ng mga mahihirap sa kabukiran, nabuo ang Hukbalahap. Kaagapay ng grupong ito ang mga magsasaka at manggagawa na matagal nang inaapi sa ilalim ng mga hasyendero bago pa man magsimula ang World War Two. Dahil sa kanilang simbolo bilang tagapagtanggol ng mga mahihirap at magsasaka, mabilis na lumawak ang kanilang hanay sa mga lalawigan ng gitnang Luzon. Si Luis Taruc, isang magsasaka mula sa San Luis, Pampanga, ang naging pinuno at tagapagsalita ng kilusan. Hinubog ng ideyang sosyalista at mga local injustices. Siya ang naging mukha ng Hukbalahap laban sa mga Hapones at maging sa mga mapansamantalang Filipino. Sa kasagsagan ng giyera, umabot sa thirty thousand ang mga gerilyang kasapi ng Hukbalahap. Disiplinado, organisado at determinadong palayasin ang mga Hapones sa pamamagitan ng mga ambush, sabotahe, at pagbuo ng network ng mga informant. Nakuha ng mga Huk ang kanilang armas mula sa iba't ibang paraan. Marami sa kanilang armas ay galing sa mga naiwan ng mga nasirang unit ng U S A F E, habang ang ilan naman ay nasamsam mula sa mga Hapones na matagumpay nilang natalo.
May mga pagkakataon din na gumagawa sila ng mga improvised na sandata gamit ang mga lokal na materyales tulad ng mga sumpit, itak na ginawang bayoneta, at mga handmade na granada mula sa lata at pulbura. Nagtayo ang Hukbalahap ng mga tinatawag nating free zone, mga lugar na kanilang pinamunuan ng tahimik kung saan naninirahan ang mga mamamayang Filipino. Ang pagtatayo ng mga free zones ay isang maingat at sistematikong proseso. Nagsisimula ito sa pamamagitan ng pag-neutralize o pagtaboy sa mga sundalong Hapones at kanilang mga Filipinong kaalyado sa isang baryo o bayan. Matapos mapalaya ang isang lugar, agad na magtatayo ang mga Huk na mga komite upang pangasiwaan ang seguridad, pamamahagi ng pagkain at resources at komunikasyon ng bayan. Pinalalakas din nila ang suporta ng komunidad sa pamamagitan ng pagbibigay ng serbisyong medikal at edukasyon at pagkakaroon ng regular na pagpupulong ng mga residente upang palalimin ang kanilang pagkakaisa. Ang mga free zones na ito ay kadalasang nasa liblib at matataas na lugar upang mahirapan ang mga Hapones na bawiin ito. Sa mga free zones, ang mga Huk ang nagsisilbing lokal na pamahalaan. Sila ang nagpapanatili ng kaayusan, nangangasiwa sa pamamahagi ng pagkain at supply, at nagbibigay ng serbisyong medikal sa mga tao. Mayroon din silang sariling mga hukuman upang lutasin ang mga problema at awayan sa mga baryo. Ang mga free zone ay nagsisilbing ligtas na kanlungan para sa mga ordinaryong mamamayan, malayo sa kapangyarihan ng mga Hapones at mga kasabwat nitong Filipino. Dito rin isinasagawa ang mga pagpupulong, pagsasanay ng mga bagong kasapi at pagpaplano ng mga operasyong militar. Para sa maraming mahihirap na Filipino noon, ang mga Huk ang tanging nagsisilbing proteksyon laban sa kalupitan ng mga Hapones at sa mga pang-aabuso ng mga Panginoong may lupa. Matindi ang galit ng mga Huk sa mga Filipinong nakipagtulungan sa mga Hapones, lalo na sa mga kasapi ng Makapili o ang Makabayang Katipunan ng mga Filipino. Ang Makapili ay isang grupong binuo ng mga Filipinong kolaborator na nagsisilbing espiya na nagtuturo kung nasaan ang mga gerilya at kanilang mga suporter. Gumanap din ang mga Makapili bilang paramilitary units at force multiplier ng mga Hapones kung saan sila ang pinagbabantay ng mga government offices noon. Bilang bahagi ng kanilang operasyon, madalas na isinasagawa ng mga Huk ang pag-liquidate o pagpatay sa mga kasapi ng Makapili at iba pang mga Filipino collaborator. Ginagawa ito sa pamamagitan ng mga lihim na pag-atake, madalas sa gabi, upang takutin ang iba pang nagnanais makipagtulungan sa mga Hapones.
Ang mga ganitong pag-atake ay tinuturing ng mga Huk bilang katarungan para sa mga Filipinong pinaslang ng mga Hapones dahil sa mga ulat at pagtataksil ng Makapili. Makalipas ang digmaan noong nineteen forty-five, inasahan ng mga Huk na kikilalanin ang kanilang kabayanihan. Sa loob ng ilang taong digmaan, walang tigil silang lumaban sa kagubatan at kabukiran ng gitnang Luzon. Nagsagawa ng daan-daang matatagumpay na ambush laban sa mga Hapones at Makapili. Nagligtas ng hindi mabilang na mga sibilyan at nagsakripisyo ng buhay upang mapalaya ang kanilang bayan. Sa maraming pagkakataon, ang mga Huk ang tanging depensa ng mga kanayunan habang ang ibang puwersang Filipino at Amerikano ay umatras na. Bitbit ang pag-asa. Bumaba sila sa kabundukan dala ang pag-asang kikilalanin sila ng bagong Philippine government. Ngunit taliwas ang kanilang inaasahan. Hindi sila kinilala ng gobyerno ni Manuel Roxas. Dahil sa malapit na koneksyon ng Hukbalahap sa Partido Komunista ng Pilipinas at sa kanilang mga panawagan ng tunay na reforma sa lupa. Natakot ang bagong pamahalaan at ang mga makapangyarihang hasyendero na baka magpatuloy ang kilusan at ito'y maging banta sa kanilang kapangyarihan. Dagdag pa rito, nadamay din ang Hukbalahap sa epekto ng Cold War sa pagitan ng U S A at U S S R. Dahil sa malakas na impluwensya ng Amerika sa Philippine Third Republic, napilitan ang bagong Philippine government na ituring ang mga Huk bilang mga bandido at rebeldeng komunista. Hindi nabigyan ng benepisyo bilang veterano ng digmaan ang mga Huk. Hindi sila naisama sa listahan ng mga kinikilalang gerilya ng pamahalaan, kaya't wala silang natanggap na pensyon, medalya o anumang pagkilala sa kanilang mga sakripisyo. Sa halip, marami sa kanila ang tinugis ng Philippine Constabulary at ng mga sundalo. Pinaratangan silang mga bandido at komunista, kaya't madalas silang inaaresto ng walang sapat na ebidensya. Bukod sa mga sundalo, ginipit din ang mga dating Huk at kanilang mga pamilya ng mga hasyendero o landowners. Gamit ang kanilang mga bataan, ilang dating mga Huk members ang dinukot at pinaslang ng mga hasyendero. Dahil dito, marami sa kanila ang muling bumalik sa kabundukan para sa kaligtasan. Pero ngayon, buo na ang kanilang loob na ipagpatuloy ang laban. Ngunit laban na ito sa mismong gobyernong kanilang tinulungang ibalik. Hindi na lamang ito laban para sa kalayaan. Ito ay laban para sa karapatan ng mga magsasaka at pagkakaroon ng pantay-pantay na pagmamayari ng lupa. Maraming dating Huk ang muling humawak ng armas, nagtatag ng mga unit at bumuo ng network sa kabundukan at kanayunan. Isipin mo, isinugal natin ang ating buhay para sa bayan, tapos tatawagin lamang tayong traidor? Iyan ang sinapit ng mga Hukbalahap.
Pagsapit ng nineteen forty-nine, formal na nagsimula ang armadong pag-aaklas ng Huk laban sa pamahalaan at impluwensya ng Amerika. Binago nila ang kanilang pangalan bilang Hukbong Mapagpalaya ng Bayan o People's Liberation Army. Ang bagong hukbo na ito ay may layuning matupad ang tunay na reforma sa lupa kung saan ang mga magsasaka ay pagkakalooban ng kanilang sariling lupa, pagpapalaya sa mga Amerikanong suporter ng mga hasyendero, at pagkamit ng tunay na hustisya sa mga paglabag sa karapatang pantao ng mga naninirahan sa kanayunan. Nagtayo sila muli ng mga sentro ng kapangyarihan sa Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at Bulacan. Sa mga teritoryong kanilang kinubkob, nagtatag sila ng mga lihim na paaralan, serbisyong medikal at sariling mga hukuman. Naging tanyag ang kanilang pag-ambush sa mga military convoy kung saan kanilang tinatambangan ang mga ito sa kalsada sa mga lalawigan upang gulatin at pahinain ang puwersa ng gobyerno. Ang mga corrupt officers ng pamahalaan, lalo na ang mga kilalang nagpapahirap sa mga magsasaka o di kaya nakikipagsabwatan sa mga hasyendero ay tinarget sa pamamagitan ng mga planadong assassination upang magsilbing babala sa iba pang mga abusadong opisyales. Samantala, patuloy nilang pinapalawak ang kanilang network sa mga kanayunan sa pamamagitan ng pagtatayo ng mga komunidad na sumusuporta sa kanilang kilusan. Sa mga komunidad na ito, nagtuturo sila ng mga ideolohiyang makabayan at pagkakapantay-pantay, nagbibigay ng serbisyong medikal at edukasyon, at pinapalaganap nila ang kanilang adhikain ng isang tunay na reforma sa lupa. Umabot sa twenty thousand ang mga armadong Huk na nahati sa iba't ibang unit na kumikilos sa mga lalawigan ng gitnang Luzon. Kadalasan, ang bawat unit ay may sariling commander at mga espesyalista sa larangan ng tactical warfare. Ang kanilang mga supporter sa komunidad naman ay umaabot ng mahigit isandaang libo, kabilang na ang mga magsasaka, kababaihan, kabataan at mga guro. Ang mga supporter ay nagsilbing tagapaghatid ng impormasyon, tagapagtago ng mga armas at pagkain, at nagbigay ng taguan sa mga gerilya. Sa pamamagitan ng kanilang malawak na network, nagkaroon ang Huk ng kakayahang mabilis na maglipat ng mga tauhan, magtago mula sa operasyon ng militar, at magsagawa ng mga biglaang opensiba sa iba't ibang lugar. Para sa pamahalaan, sila ay komunista. Pero para sa mga mahihirap na taga-nayon, sila ang tagapagtaguyod ng katarungan. Sa pagpasok ng dekada singkwenta, nagsimulang magbago ang ihip ng hangin para sa mga Huk nang italaga si Ramon Magsaysay bilang Secretary of National Defense sa ilalim ni Pangulong Elpidio Quirino.
Katulong si Edward Lansdale ng Central Intelligence Agency, naglatag si Ramon Magsaysay ng isang bagong estratehiya. Isang estratehiya na hindi lamang militar, kundi nakatuon sa pagkuha ng loob at pagtitiwala ng mga Filipino. Tinawag ang bagong approach na ito bilang Winning Hearts and Minds. Para maisakatuparan nito, nagsagawa si Magsaysay ng mga sumusunod na pagbabago. Una, nilinis niya ang hanay ng militar mula sa korupsyon. Isa sa pangunahing hakbang ni Magsaysay ang pag-aalis ng mga korap na opisyales at sundalo sa loob ng Armed Forces of the Philippines. Pinangunahan niya ang masusing investigasyon sa mga kaso ng pangungutong, pang-aabuso ng mga sibilyan at pakikipagsabwatan ng ilang opisyal sa mga mayayamang hasyendero. Mahigpit niyang ipinatupad ang disiplina sa mga sundalo at tiniyak ang mga unit commanders ay may malinis na record at may tunay na malasakit sa mga mamamayan. Sa pamamagitan ng reformang ito, unti-unting naibalik ang tiwala ng taong bayan sa militar. Ikalawa, pinangunahan ni Magsaysay ang pagtatayo ng mga paaralan upang mabigyan ng edukasyon ang mga kabataan sa mga lugar na dating pinamumugaran ng mga Huk. Kasabay nito, sinimulan din nila ang pagsasaayos at pagpapalawak ng mga kalsada upang mapadali ang transportasyon ng mga produkto at serbisyo. Nagpatayo rin sila ng mga klinika at nagdala ng serbisyong medikal sa mga baryo kung saan matagal nang napabayaan ang kalusugan ng mga residente. Sa pamamagitan ng hakbang na ito, unti-unting naparamdam ng pamahalaan ang kanilang malasakit sa mga residente ng mga liblib na nayon. Ikatlo, ipinatupad ni Magsaysay ang mahigpit na pagsasanay ng mga tropa ng A F P upang hubugin hindi lamang ang kanilang kakayahan sa labanan, kundi pati na rin ang kanilang pag-uugali sa mga komunidad. Binigyang diin ang pagsasanay sa kahalagahan ng paggalang sa karapatan ng mga sibilyan, pagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan, at pag-iwas sa pang-aabuso at pagnanakaw. Isinama rin sa mga programang ito ang mga seminar tungkol sa kultura at kalagayan ng mga magsasaka upang higit nilang maunawaan ang kanilang pinaglilingkuran. Dahil dito, unti-unting bumuti ang ugnayan ng militar at ng mga mamamayan sa mga lugar na dating kontrolado ng mga Huk. Ikaapat, naglunsad si Magsaysay ng malawakang kampanya ng amnestiya kung saan binigyan niya ng pagkakataon ng mga sumukong Huk na makapagsimula muli bilang mga ordinaryong mamamayan. Nagpatayo siya ng mga resettlement areas at mga livelihood program upang mabigyan sila ng kabuhayan at maiwasang muling mahikayat na sumali sa labanan. Kasama sa programang ito ang pagbibigay ng proteksyon laban sa mga dating kaaway o mga gumaganting Panginoong may lupa sa mga miyembro ng Huk. Sa tulong ng simbahan at ilang civic groups, isinagawa ang mga community dialogues upang maibalik ang pagtitiwala sa pagitan ng dating mga Huk at ng pamahalaan. Ang layunin ni Magsaysay, hindi lamang ang pagsuko ng armas, kundi ang tunay na pagbabalik loob ng mga dating gerilya sa lipunang Filipino.
Nauunawaan ni Ramon Magsaysay ang katotohanan na hindi mo matatalo ang isang digmaang bayan kung hindi mo kakampihan ang bayan. Pagsapit ng nineteen fifty-four, lubhang humina ang kilusan ng mga Huk dahil sa tuloy-tuloy na operasyon ng militar, mas pinahusay na mga estratehiya sa intelligence at mas pinaigting na kampanyang Winning Hearts and Mind ng pamahalaan. Ang Hukbalahap ay unti-unting nabawasan ng supply at impormasyon dahil sa pagbaligtad ng marami sa kanilang mga suporter. Marami sa mga dating komunidad na sumusuporta sa kanila ay napilitang bumitaw dahil sa kombinasyon ng reforma, benepisyong pinagkakaloob ng pamahalaan at mahusay na operasyon ng militar. Sinundan ito ng sunod-sunod na maramihang pagsuko ng mga Huk. Karamihan sa kanila ang nakumbinsi ng mga programa ng amnestiya ni Magsaysay at ng pag-asa ng isang bagong simula sa ilalim ng isang mas mabuting pamahalaan. Noong May seventeen, nineteen fifty-four, matapos ang serye ng lihim na negosasyon, nagdesisyon si Luis Taruc na sumuko. Ang negosasyon ay isinagawa ng palihim upang maiwasan ang pahingialam dito ng mga hardliner sa magkabilang panig. Para sa ilang mga general ng A F P, dapat ganap na durugin ang mga Huk ng walang negosasyon. Para naman sa ilang commander ng mga Huk, ang pamahalaan ay hindi dapat pagkatiwalaan. Dahil sa kawalan ng tiwala sa magkabilang panig, lubos na naging sensitibo ang negosasyon. Kabilang sa mga napagkasunduan sa lihim na pag-uusap ang ilang mahalagang bagay. Una, ang personal na kaligtasan ni Luis Taruc sa oras ng kanyang pagsuko. Pinangakuan siya na hindi siya dadalhin sa isang summary trial o bibigyan ng parusang kamatayan. Pangalawa, dapat maging makatao ang pagtrato sa kanya upang mahikayat ang iba pang natitirang Huk na magbalik loob. Pangatlo, ang pagbibigay ng mga garantiya na sasagutin ng pamahalaan ang mga tunay na hinaing ng mga magsasaka ukol sa reforma sa lupa. Ikaapat at panghuli, nagkaroon ng kasunduan na protektahan ang mga sumukong miyembro ng Huk mula sa pagganti ng mga dating kaaway, kabilang na ang mga armadong grupo ng mga hasyendero. Bandang alas dos ng hapon, dumating si Taruc sa compound ng Malacanang lulan ng isang simpleng sasakyan, kasama ang tatlong pinagkakatiwalaang emisaryo na nag-facilitate ng kanilang pagsuko. Mula sa isang ligtas na tagpuan sa labas ng Maynila, maingat na inilipat si Taruc patungo sa palasyo upang maiwasan ang anumang posibleng pagsabotahe. Sa loob ng Malacanang, sinalubong siya ng mga piling opisyal ng pamahalaan at ilang miyembro ng media. Sa kanyang pagsuko, kanyang ipinahayag ang kanyang pag-asa na ang gobyerno ay magkakaroon ng sinserong hakbang para sa kapakanan ng mga magsasaka.
Makalipas ang pagsuko ni Luis Taruc, ganap nang nanghina ang kilusan at unti-unting bumagsak sa mga clean-up operation ng Armed Forces of the Philippines. Hindi nagtapos ang Huk Rebellion sa isang malaking labanan. Bagkus, natapos ito sa usapan at pagsuko. Nagbunga ang digmaan ng mabigat na pinsala sa lipunan at buhay ng mga Filipino. Tinatayang humigit kumulang nine thousand hanggang twelve thousand na mga Huk fighters ang napaslang sa halos isang dekadang digmaan. Mahigit two thousand five hundred na mga sundalo naman ng pamahalaan ang nasawi o nasugatan sa mga sagupaan. Subalit ang pinakamasaklap, tinatayang fifty thousand na mga sibilyan ang naapektuhan ng giyera mula sa mga napilitang lumikas, nawala ng tahanan, hanggang sa mga nasawi at nasugatan sa gitna ng bakbakan. Marami ding mga baryo sa gitnang Luzon ang naging ghost town nang iwanan ito ng mga mamamayang pagod na sa walang katapusang digmaan. Bagamat nabigo sila, ibinunyag ng mga Huk ang mga lalalim na ugat ng problema sa lipunan. Ito ang malawakang kawalan ng lupa ng mga magsasaka, ang sistemang feudalismo na pumapabor sa mga mayayamang hasyendero, at ang patuloy na kahirapan at kawalang boses ng mga tao sa nayon. Marami sa mga historian ang nagsasabi na ang Huk Rebellion ay hindi lamang simpleng communist insurrection, kundi isang sigaw para sa tunay na reforma sa lupa at paglaban sa karapatan ng mga magsasaka. Namatay si Luis Taruc noong two thousand five, dala ang paniniwala na kailangan ng hustisya para sa mga magsasaka. Marami sa kanilang mga layunin at pinangako sa kanila ang hindi natupad. Ang pangakong tunay na reforma sa lupa ay patuloy na naging mailap sa mga milyon-milyong magsasakang Filipino. Noong nineteen sixty-nine, itinatag ng bagong henerasyon at masabi nating mas radikal na mga makakaliwang aktivista ang bagong Hukbong Bayan o mas kilala bilang New People's Army o N P A. Isang patunay na kung ang ugat ng pag-aklas ay hindi matutugunan, paulit-ulit itong babalik sa iba't ibang anyo. Sana'y nakatulong sa iyo ang video na ito upang tuklasin ang isang nakalimutang yugto sa ating kasaysayan. Kaya naman, kung naghahanap pa kayo ng iba pang video na panonoodin ukol sa Cold War, nais kong irekomenda sa inyo ang ating channel. I-browse lamang ang ating video playlist para makita pa ng iba pang historical video na kaugnay ng episode nating ito. Muli, ako si Sir Ian at sama-sama nating aralin at pahalagahan ang kasaysayan.